Hello, mga kaibigan! Nakakita ka na ba ng ambulance pass na may pula at asul na ilaw? Para silang mga napakabilis na kotse na nagdadala ng mga may sakit o nasugatan sa ospital. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga bayaning nagtatrabaho sa mga ambulansya na ito, ang mga paramedic. Ang mga paramedic ay parang mga espesyal na doktor na responsable sa pagtulong sa mga tao kapag sila ay nasa problema. Alam nila kung paano gamutin ang mga sugat, magbigay ng gamot at mabilis na gumaan ang pakiramdam natin. Ngunit kailan ka dapat tumawag ng paramedic? Isipin ang pagkahulog sa iyong bisikleta at talagang nasaktan. Kung talagang malaki ang hiwa nila, hindi maigalaw ang braso o binti, o masama ang pakiramdam at hindi makahinga ng maayos, oras na para tawagan ang mga paramedic. Dumating ang mga paramedic sakay ng ambulansya, na parang isang mobile clinic. Sa loob ng ambulansya mayroong maraming mga kawili-wiling bagay. Mayroon silang mga stretcher para maghatid ng mga tao, oxygen para makahinga, at maraming espesyal na tool para matulungan ang mga pasyente. Kapag dumating ang mga paramedic, ang unang bagay na gagawin nila ay suriin ka. Tatanungin ka nila, hihipuin ka ng marahan, at baka kunin ang iyong temperatura. Huwag mag-alala, napakabait nila at gustong tulungan ka. Kung kailangan silang dalhin sa ospital, ilalagay sila ng mga paramedic sa isang stretcher at maingat na dadalhin ang mga ito. Sa ospital, ang mga doktor ay makakagawa ng higit pang mga pagsusuri at magbibigay sa iyo ng pinakamahusay na paggamot. Ngunit mayroong isang bagay na napakahalagang tandaan. Hindi namin maaaring tawagan ang mga paramedic para sa anumang bagay. Kung mayroon lang silang maliit na gasgas o natamaan ang kanilang ulo habang naglalaro, hindi na kailangang tawagan sila. Dahil sobrang abala ng mga paramedic at maraming tao ang talagang nangangailangan. Kung tatawag tayo ng walang mahalagang dahilan, baka maagaw natin ang lugar ng iba na mas may sakit. Kaya paano mo malalaman kung kailan tatawagan ang mga paramedic? Maaari tayong magtanong sa isang pinagkakatiwalaang nasa hustong gulang, gaya ng ating mga magulang o guro. Tutulungan nila kaming magpasya kung kailangan namin ng tulong medikal. Kailangan nating tawagan ang mga paramedic sa mga seryosong sitwasyon, halimbawa kapag ang isang matanda ay masama ang pakiramdam o nawalan ng malay. Kung ang isang tao ay hindi tumutugon o nahihirapang huminga, mahalagang tumawag kaagad para sa mabilis na tulong. Dapat ka ring humingi ng tulong kung mayroon kang malubhang pinsala, tulad ng mga sirang buto o matinding pagdurugo. Gayunpaman, para sa mga maliliit na problema, tulad ng isang maliit na gasgas o pananakit, hindi na kailangang tumawag ng mga paramedic dahil ang mga sitwasyong ito ay maaaring hawakan ng mga pangunahing first aider. Ang pagtawag sa kanila ng walang mahalagang dahilan ay maaaring gumamit ng mga mapagkukunang kailangan ng ibang tao.
Ang pagiging paramedic ay isang napakahalagang trabaho. Ang mga bayaning ito ay nagmamalasakit sa atin at nagpoprotekta sa atin kapag kailangan natin sila. Salamat sa kanila, mararamdaman nating ligtas at protektado tayo. Ano ang maaari nating gawin upang matulungan ang mga paramedic? Malalaman natin ang mga emergency number at panatilihin itong ligtas. Kung sakaling makakita tayo ng isang taong nasugatan, maaari tayong humingi ng tulong sa isang may sapat na gulang at sabihin sa kanila na tumawag ng ambulansya. At higit sa lahat, kailangan nating pangalagaan ang ating sarili. Ang pagsusuot ng helmet kapag nagbibisikleta tayo, hindi tumatakbo sa kalye, at ang pagkain ng masusustansyang pagkain ay makakatulong sa atin na manatiling malusog at malakas. Ang mga paramedic ay ang aming mga superhero sa pangangalagang pangkalusugan. Lagi silang handang tumulong sa atin kapag kailangan natin ito. Kaya tandaan na dapat mo lamang silang tawagan kapag ito ay talagang kinakailangan. Salamat sa panonood ng video na ito. Sana marami kang natutunan tungkol sa mga paramedic at ambulansya. At tandaan, ang pangangalaga sa ating kalusugan ay napakahalaga. At para sa aming channel ay napakahalaga na bigyan mo kami ng like at sumali sa channel.